Thank you, Shoties. Thank you, thank you so much, Shoties. Sobrang saya-saya ko. <laughs>
Hi guys! So may na-discover nga ako na sobrang sarap at madaling dalhin kahit saan. At ito yung trending na Shoties! The first and only party-ready jello shots in the country. Kung gusto mo magpa-cute, itong fruity bagay sa'yo. 10% ABV to tapos may tatlong flavors, strawberry, peach, and green apple. Pero kung gusto mo ng malakas na sipa, itong premium ang bagay sa'yo with 12% ABV. Kahit saan, pwede mo itong dalhin.
Siyempre, pag nasa kainan, hindi pwedeng mawala ang Shoties! Sa park, sa gubat, sa kubo, after sports. Ilang jello shots ang kaya ko bago ako mamula? Game? Wow. Lasa mo talaga yung peach flavor na may onting sipa. Pero feeling ko mamaya mamumula na ako. Nararamdaman ko na yung init. Oh. Jelly. Tequila lime. Pang tatlo ko na to. Ah, smooth pero may kapit. <laughs> Guys, nakatatlo pa lang ako. Pero parang rosy cheeks na. Cute na ba ako? Oh, sobrang nakakaaliw to ah. Chill pa rin. <laughs> Ang sarap ah. Ang sarap talaga niya, grabe. Try naman natin tong caramel bar. Uy! Caramel bar. Ang sarap. Nalasahan ko yung caramel. Lasang-lasa ko na rin yung sipa sa akin. <laughs> So ano? Isa-shot ko ba to? Oh. Let's go party! <laughs> Woo! Sarap ng texture ng Ano? Nakalima na ako. Kaya ko pa ba? Siyempre kaya pa. Grabe yung sipa nito ah. Ramdam na ramdam ko ah. Ah, ito na yung pang-anim natin. <laughs> Ito yung Irish cream. <laughs> Irish cream. Oh my. <laughs> Grabe, ang saya-saya. <laughs> Ang saya-saya talaga. Sobrang happy ako, grabe. Last. Ito yung Irish cream. Galing din sa, ito yung Irish cream. Pero ang saya niya, guys. Ang saya-saya talaga. Ang sarap. Sobrang gusto ko yung texture nito. So guys, naka-anim na tayo ng Jello shots. Namula na ba ako? Papunta na doon. Nararamdaman ko na papunta na talaga doon. So mamaya, tingnan niyo kung gaano ako kamula. Ang saya-saya, Shotties! So ano pa inaantay niyo? Tara na at mag-party na tayo at sabayan niyo ng Shotties! Asa na ako?